ninety-nine point nine percent nga andam ang Dakbayan Sugbo sa umaabot nga Palarong Pambansa nga salmutan sa dose mil ka mga delegado sa nagkadaiyang dapit sa nasod. Gikinahanglang motambong sa pagbukas sa palaro ang Vice Presidente samtang gipadan-an usab og imbitasyon ang presidente. Sayran natong detalye pinaagi nining report. Padayon ang paghanay sa DepEd sa ilang Command Center sulod sa Cebu City Sports Center. Gani namuntar na ang kapin sa singkwenta ka mga T V monitor sa ilang palaro live streaming room diin makita ang mga venue sa nagkadaiyang tigi sa labing dako nga paugnat sa kusog sa nasod. Kabahin lang kini sa nagpadayong pagpangandam sa Cebu City sa National Games, hapit na makabot nila ang one hundred percent prepared status. Gidasunan usab sa Cebu City L G U ang initial assessment sa DepEd sa palaro preparation.
We are on the ninety-nine point nine percent readiness now because we can only say one hundred percent once they are all here and test if our prep-, uh, preparation meet the standards and their expectations.
About ninety-nine point nine percent, gamay na lang gyud kaayo kuwang. It's just, you know, it's just the nitty-gritty details because if you look at the infrastructure, human na naman gyud.
Hulyo singko, gikinahanglang moabot na sa dakbayan sa Sugbo ang tanang delegado sa Palarong Pambansa. Busa karon pa lang gisiguro na ang kalinaw ug kahapsay.
We will promote safety of all the athletes, will provide due courtesies to our visitors.
Gipadayag usab ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga welcome si suspended Mayor Mike Rama sa kalihukan sa palaro. Gani padad-an kini og imbitasyon. Samtang all systems go na ang DepEd Region seven alang sa Palarong Pambansa twenty twenty-four sa Cebu City nga buksan sa Hulyo nuwebe. Matod ni Doctor Salustiano Jimenez nga moabot sa katorse mil ang kinatibuk-ang delegado sa Palarong Pambansa. Nag-anam-anam na usab og abot ang advance party sa pipila ka mga delegasyon. Matod ni Jimenez, pareho nilang gidapit silang President Bongbong Marcos Junior ug Vice President Sara Duterte. Apan wa pa'y kumpirmasyon kung makatambong ba ang presidente. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.